Hello! Magandang umaga mga kabingka. <laughs> Kabingkoy. <laughs> Eto na naman ako. Ayan, ito po ang routine ko kasi nasa taas lang kami ng building nakatira, bababa na ako. Para dito sa pangkabuhayan namin, mag-start na ako everyday. So, ayan. Kasi summertime na ngayon dito sa buong Japan. <laughs> Kahit buong mundo. <laughs> Ewan. Ayan. Summertime na, nagluto na ako ng ingredients ng halo-halo, beans and tapioca. Hinahanap ko ba, nasaan yung tapioca? Ayun pala, oh, itim kasi. Ayan. Tapos, dito muna tayo. Ay, pasensya na kayo. Ano yun? Ang laki ng mukha ko. <laughs> Eto ba, na-intriga ako sa ano? Na-intriga ako sa... Bumili ako ng itlog. Tapos, na-intriga ako dito sa lalagyan. Ayan, oh. Kita ko sa inyo, ha. Ayan. Na-intriga ako dito sa lalagyan. Bakit may ganito? Ayan. Yan ba? Ganito pala ang lalagyan niya. Dapat ganyan, no? Para hilera siya lahat. Parang ganito ba? Lalagyan na plastic. <laughs> Ganito pala siya. Ayan, oh, style din yan. So, may mga space pa dyan. May space dito. Pero, wala tayong magagawa. Kasi ginawa nila yan eh. <laughs> Wala tayong magagawa kasi ginawa nila yung style. Ay, ang buhay. Just sharing. <laughs> Na ano lang ba ako? In English, na-amaze lang ako. Wow, ha? Wala na akong paninda. Ayan, punta tayo doon sa ano. Wala na akong masyadong paninda, kaya Laban Japan sa halo-halo. Meron din mga t-shirt. Ayan. Dito tayo sa kainan ng ano. Ayan, kainan halo-halo dyan. Dyan, ayan, ready na. Magpunas na lang ako. At ang ganda ng araw, oh. Andyan. Ang sabi nila, si Haring Araw, ayan, oh. Lumabas. Pero minsan kasi, pagkahapon malamig. Ko kayo, ha. Ayan, oh. Laki ng mukha ni Bingkoy. Hi, mga kabingkoy, mga kabingkay. <laughs> Ayan.
よく聞いていた曲で、もう歌詞も
Ayan, oh. Ano na talaga? Yan.
大好きですけど、最初も
Ayan sa labas, oh.
Yan po ang labas namin. That is gasoline station in the neighborhood. <laughs> The neighborhood is convenience store. Yan ang lapit lang, Diyos ko po. Kaya gastos. <laughs> Pag gusto. Ayan, wala na akong mga paninda. Pasensya ka na kayo. Kaya, ano, kaya Laban Japan, halo-halo, <laughs> para may pambili ng items. At meron po ako pala. Ayan, dan, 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 meron dyan Spanish bread, pan de coco, and ito ang masarap, calamansi puree. Talaga naman. Sinabi na nga puree eh, pure talaga. <laughs> Ang sarap noon, ang sarap noon, yun mabenta. Ang sarap talaga niya. Siyempre, puree eh. <laughs> Yun lang po. Sana manood kayo kay Bingkay Bingkoy ng Laban Japan. Bye!